Bagsak si ano, si Homeless. Ayan po si Homeless, oh.
Baksa, naawa ho kami, ano?
Oh. Naawa po kami kaya si Homeless pinaupo, pinahiga muna namin dito kasi nagugutom na.
Sa sopa, oo.
Oh.
Pagod na pagod.
Kanina nakasama namin siya maglaro ng basketball. Ayun.
Nang-aawa, nang nag-aamok.
Oo, nangaaway si Homeless.
Mo, nag-aamok.
Oo. Ngayon, yun na, pinatulog muna namin kasi baka mamaya ma- oo.
Nakakatulog ho. Ma- manawagan ka mo doon sa ano, sa pamilya niyan.
Eh, mamaya, mamaya kasi gigising, gisingin muna namin siya para makakain naman. Baka mamaya eh, pag ginising mo to bigla na walang pagkain, baka mag-amok eh, no?
Para matulog ulit. Oo.
No, delikado.
Kaya kailangan bago mo gisingin yan, yung mga ganyan kasing, ay, mga homeless na ganyan, walang makain, gutom, tapos gigisingin mo ng walang pagkain, ama, mag-aamok yan.
Oo. Oo. Kaya nga. Oo nga. Kaya nga.
Pero kung yung sa mga nakakilala po kay, ano, kay homeless, eh, pagpaalam po natin sa pamilya niya na ayos naman po siya.
Mm.
Huwag mo mag-aalala. Siyempre, may mga kababayan ho tayo kagaya ho namin na talagang tumutulong ho sa mga ganyang mga kababayan natin. Ito nga ho, at ginagawa ko ho pa siya ng ensilada.
Oo. Oo. <laughs>
At uh, nakakaya ho naman at baka ho hindi pa nakakatikim ho ng ganitong luto eh. Ano ho ito? Luto hong Laguna.
Ah.
Eh, masarap ho ito.
Antay-antayin lang natin yung ating pinabili na ano, purota.
Hmm, may pinabili ho kaming pagkain ho eh.
Oo.
Eh, mahirap pong gisingin yan. Yung mga ganyan. Ako, baka bigla mag-amok eh. Wala. Kailangan may pagkain ho yan bago, bago yung gigisingin. Kaya po sa mga sa, sa pamilya sa bansang Pilipinas, huwag ho kayong mag-alala.
Oh, nasa nasa mabuting ano po siya, nasa mabuting kama ano, higaan po siya.
At ha, sopa.
<laughs> Sopa.
Nasa mabuting sopa ho siya.
Eh, oo, siya ayan oh.
Hmm.
<laughs> Ah.
Kapag ho yan humihilik na, eh,
Talagang na, nasa mabuti na talaga. <laughs>
nasa mabuti na ho yan.
Okay. Sige, hanggang dito, hanggang dito na lang po yung ano, update namin kay Homeless.
Pag uh, dumating na yung pagkain.
Okay.
Pag dumating na yung pagkain, sabihin mo,
<laughs> Okay.